Mas maayos na serbisyong pang-edukasyon, mas pinalakas na serbisyong pangkalusugan, matatag na infrastruktura at tuloy-tuloy na suporta sa kabuhayan at disaster preparedness. Ang ilan lamang sa mga usaping tinalakay sa pulong sa pagitan nina DBM Secretary Amenah Pangandaman at Congresswoman Bai Dimple Mastura kasama ang ilang opisyal ng lalawigan. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Sa courtesy call ni Maguindanao del Norte Representative Bai Dimple Mastura kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, kasama ng kongresista si Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Biruar Mastura, Sultan Mastura Mayor Dato Mando Mastura mula sa lalawigan. Naroon din sa pulong si Rajah Buayan Mayor Bai Maruja Ampatuan Mastura at Datu Saudi Ampatuan Mayor Dato Basir Dimaukom Uto ng Maguindanao del Sur. Layunin ng pagpupulong na pagtibayin ang suporta ng DBM para sa mga programang nakalaan sa Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur tulad ng maayos na serbisyong pang-edukasyon, mas pinalakas na serbisyong pangkalusugan, matatag na infrastruktura at tuloy-tuloy na suporta sa kabuhayan at disaster preparedness. Sa pulong, muling tiniyak ni Secretary Pangandaman ang buong suporta ng DBM sa mga inisyatibang isinusulong ng mambabatas at ng local government unit. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.